Ito ang mga rescued na mga kuting. Magkakaibang lugar, hindi sila magkakapatid mga friendship. Mabuti na lang at may pusa akong si Ruding na ano, kapapanganak niya lang. Pero namatay yung anak niya. Ayan, tamang-tama. Napalitan yung mga anak niya. Ayan, ito, iba din siya, ibang size. Iba din yan ay. Iba din yan at iba din ito. Magkakaibang lugar ang mga to, mga friendship. Napulot, rescued. Iba't ibang lugar, hindi magkakapatid. Nataon na may nagpapasusong pusang ina dito. Swerte nila, mabubuhay sila. Grabe naman kayong nagtatapon ng kuting. Di na kayo naawa, lalo tong puti. Oh, ang cute-cute. Oh. Ito, si Zebra. Hmm. Ayan, mahal na mahal niya sila, oh. Tinuturing niya silang mga anak. Kaya hindi niya tunay na anak yung mga yan. Ayan. Pusang mabait. Hindi magkakapatid yung mga yan. Iba't ibang ina. Ito lang ang nag-aalaga, nag-ampon, nag-adapt kasi namatay yung original niyang anak. Ayan, at na mayroon pa siyang ano, gatas. Tamang-tama sa mga apat na to, iba't ibang lugar na pulot. Oh, iba't ibang size. Hmm. Kataon na magkakaparehas ng kulay itong tatlo. Itong naiiba si puti. Itong pinakabago si puti.